Nasira po yung main source ng tangke namin na until now po, hindi pa po nakakakabitan ng Meralco.
Ang sabi po ng Meralco, base sa pakikipag-usap niyo sa kanila, kailangan mag-comply ang Prime Water sa requirements na itinakda ng LGU. At yung LGU naman ay nag-aantay lang na ma-comply ng Prime Water yung requirements na yun.
Anytime naman, open yung office namin, is pwede silang mag-apply, mag-inquire. Kasi po kung naman naibigay sa amin yung dokumento, mag-a-assess po kami ora mismo.
Kung meron po kaming mahanap na malapit na water district, we will try to help the subdivision. Next week po, I will call a meeting immediately. We will try to find a solution immediately to help, even though po, hindi po namin under yung jurisdiction dyan.
Nag-coordinate na kami dun sa LGU ng General Trias. Baka naman pwede masabihan yung customer na to speed up the process para nang sa ganon, once they have the CFEI, immediately po nakabantay na ho kami. Ibabalik namin agad yung service ng kuryente dyan.
Yung Prime Water ayaw sumagot. I'm giving 1 week na para maayos ng problema. If not, dadalhin ko ito sa Senado.
Idol Raffy, mga bagong ligo na yung makakausap mo ngayon.
Aba.
Presentable na at refreshing na yung kanilang mga itsura.
Ay, maganda yan.
Yes, Idol Raffy, nasa linya na po natin. Ayun, Idol Raffy. Yung mga taga-Chera del Fuego, Barangay San Francisco, General Trias, Cavite.
Oh, okay. Nakakatuwa naman. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan.
Magandang hapon po.
Nako, nakakatuwa naman po malaman na ayos na po yung problema ninyo. So, okay na po yung daloy ng tubig dyan sa inyo. Sir Ariel, okay, Mildred Gabatin et al. Kumusta ho kayo ngayon dyan?
Okay po, okay po. Okay na okay po. Nakaligo na kami.
<laughs>
Nakaligo na kami lahat.
Yan po yung gusto namin marinig. Okay. Kailan po nag-umpisa na inayos yung problema at nagkatubig na ho kayo at last?
Nung 27 po, kinabitan po ng Meralco nung bago mananghalian.
Mhm. Mhm.
Ay, hindi. After po noon, ang ganda na po. Sa umaga po, hanggang gabi, sobrang lakas na po ng tubig.
Ayun. Malinis naman po Opo, malinis naman po yung tubig lumalabas sa mga gripo po ninyo.
Lahat po naging masaya. Yes po, napakalinis po na, napakalinis na po.
Ayun. Okay, sige po. Nako, nakakatuwa pong malaman na naayos na po yung problema ninyo. Siyempre, pasalamatan natin si Chairman Ronnie Ong ng LWUA, Local Water Utilities Administrator, si Mayor Luis Ferrer IV, General Trias Cavite Mayor, si Engineer Rongavilla ng NWRB, of course, si Mr. Josel Dariaga ng Meralco. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala sa amin at kapag meron pa ho kayong problema diyan, kung alam mo po yun, andito lang po kami para sa inyo. Salamat po!
Maraming salamat po.
Thank you po. Ayun. Meron po kayong mga mensahe? Meron po kayong gustong sabihin?
Thank you po. Taos puso pong pasasalamat sa Sierra Nevada, Senator Raffy Tulfo, sa lahat po ng tumulong kay Sir Ronnie Ong ng LWUA, kay Sir Rongo Bilin, yung pinadala niya pong dalawang engineer ng NWRB, kay Bossing Mayor John John Ferrer ng General Trias, sa Meralco po, at lalong-lalo na po sa inyo, Senator Idol Raffy Tulfo, sa lahat po ng staff ninyo, maraming maraming salamat po sa agarang action po. Thank you po.
Thank you rin po.
Shout out sa Lion ng Sierra Nevada, shout out.
Senator Idol Raffy, nakakapag-shower na po kami hanggang second floor. At nakakabitay na po. Hindi po na dati. Tabo-tabo lang po.
Okay. Sige, nakakatuwa po.
Opo. Nakabitay na po kami. Thank you so much.
Thank you rin po sa inyong tiwala. Magandang hapon po. God bless po.
Sana po, marami pa po kayong matulungan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa bumubuo ng staff. Thank you, thank you so much po.
Thank you po. Thank you po. Okay. At nais ko lang kasi parating nanggaling sa Prime Water na bumuo sila ng 400 million pesos capital para solvein yung mga problema tulad ng ganito. So, almost half a billion ang binuhos na capital ng Prime Water para mapaganda, mapaayos pang serbisyo ng kanilang kumpanya. Ayun. Salamat din sa Prime Water. Magandang hapon po.